Hi! Good morning! Teacher Linda Gonzales is back. Welcome to my channel. Today, it's seven thirty in the morning here in the Philippines, and it's January eighth. I hope the kids enjoy their Christmas and New Year's break. But today, I have a new words to give them. And let us start learning the new lesson. Ito ay ang pagkakabit ng apat na titik sa mga pantig. Pero bago tayo magsimula, ay magbalik aral muna tayo sa mga pantig na may tatlong titik. Okay. Ito, mga mother, ang una ninyong gagawin. Pagbasa ng mga pantig na may tatlong titik. Pag-uulit lamang sa mga pinagdaanan. O, basahin. Bag, beg, big, bog, bug. Lag, leg, lig, log, lug. Tag, teg, tig, tog, tug. Mga mother, tatlo lamang ang aking ipinakita sa inyo at yung ibang mga pantig ay inyong ipagpapatuloy ng pagbasa. Madami tayong mga pantig. Okay. Ngayon, pagbasa naman ng mga salita. Hmm. Bagyo. Pabasa ang mga bata kung natatandaan pa, kung hindi, babalik aral upi, babalik aral uli sa ibang pantig. Okay, basahin ang mga salitang may tatlong titik. Bagyo, tubig, bulag, tagpi, bibig, duwag, basag. Ulitin, ipabasa sa mga bata. Ulitin ang ulitin. At remember mga mother, dagdagan pa ito. At kung nalimutan na o nawala na ang inyong mga papel na ganito, ay pakisulat uli mga mother at ito na uli ang inyong ipakita sa inyong mga anak at ipabasa. Kung mag... Okay. Mga pantig na may tatlong titik, review, ulit-ulitin. O pabasa ang mga salita, ilagay sa mesa at pagkatapos ng pagtuturo ay ito muna uli ang balik-aralan at baka nakakalimutan na. Okay? Mm-hmm. Ito ang balik-aral. Tapos na tayo dito bago nagpasko. At yung mga ibang pantig ay inyong itutuloy, dadagdagan pa, babasahin pa, baka nakakalimutan yung mga ibang pantig. Okay? Ang sunod naman ay ito na, ang pagpapakilala ng mga pantig na may apat na titik. O, basahin. Bang, beng, bing, bong, bung. Kang, keng, king, kong, kung. Lang, leng, ling, long, lung. Hang, heng, hing, hong, hung. Tang, teng, ting, tong, tung. Mga mother, ang ibinigay ko lamang ay limang pantig. At ang ibinigay ko mga pantig ay yung may mga mahahabang titik. Yun muna ang aking inuna. At yung iba na maikling titik katulad ng mga sa, wa, ano pa, ma, na, yon ay kayo na ang magpatuloy. Kakabitan lamang ninyo ng dalawa pang titik para maging apat na titik ang pantig. Okay? Ulit-ulitin ang pagbasa ng mga pantig na may apat na titik. Ulitin, basahin mga bata. Basahin mo anak. Bang, beng, bing, bong, bung. Kang, keng, king, kong, kung. Lang, leng, ling, long, lung. Hang, heng, hing, hong, hung. Tang, teng, ting, tong, tung. Mga mother, ito'y lima lamang. At remember mga mother, kung anong itinuro ninyo, ngayon, ito lang aking ibinigay sa inyo, lima. Kung pwede, ay ito na muna. Kung mabilis namang matuto't makatanda ang mga bata, dagdagan ninyo kung kaya. Pero kung hindi, huwag kayong mag, magtuturo nang hindi pa nyo naituro. Kaya nga, tayo ay may tinatawag na mastery. Kinakailangan, bago ka pumunta sa ibang aralin, ay kinakailangan alam na alam ng mga bata. Kaya ito lamang, huwag kayong maglalahok ng ibang pantig, ha? Lima ito, yung mga titik na may mga mahahaba. O ngayon naman, ay pagbuo na ng salita. O, number one, labindal, dini sa pantig, ang ginawa ko ay apat. Apat, yung mga may mga habang titik. Sa pagbubuo ng salita, nakagawa ako ng labindalawa, nakaisip ako. At mga mother, itong ginawa kong mga salitang ito, itong binuo ko, ay dito ko kinuha sa pantig na aking na ibinigay sa inyo. Huwag kayong magkukuha ng ibang pantig na hindi, na hindi nyo na ipakita. Okay? Yun lagi ang inyong tatandaan ha. Huwag kayong magtuturo ng hindi ninyo na ituro. Kinakailangan eh, kahit kakaunti, ay paulit-ulit at mastery. Okay? Pagbubuo ng salita. Number one, sabang. Bang. Alin dun ang pantig na may apat na titik? Itatanong. Bang. Mm, ganon. Yan ha, dito sa pagpapakilala ng pantig. O bang, beng, bing, bong, bong. Sabang. Number two. Sila ang babasa. Hindi ikaw, ha? O, ta, bing, tabing. Alin doon ang may pantig na apat na titik? Bing. Number three, bubong. Number four, bakang. Number five, buking. Number six, sakong. Number seven, talong. Number eight, duling. Number nine, ilong. Number ten, tahong. Number eleven, utang. Number twelve, kuting. Yan. Labindalawa ang aking nabuo at naisip dito sa mga pantig na aking ipinakita sa inyo. Mga mother, kumuha ng papel at isulat ang mga salitang nabuo sa limang pantig para hindi na kayo mag-isip. Okay, ididikta ko dahan-dahan. Number one, <clears throat> sabang. Number two, tabing. Number three, bubong. Number four, bakang. Number five, buking. Number six, sakong. Number seven, talong. Number eight, duling. Number nine, ilong. Number ten, tahong. Number eleven, utang. Number twelve, kuting. Yan ang mga salitang nabuo at ipababasa ulit sa mga bata. Basahin ng basahin. Yan ang bagong salita na ating ipababasa sa mga bata ngayon. Ngayon ay Friday, pwedeng sa Lunes, bago magsimula ng paggawa ng module, mag-aral muna ng Pilipino, ng pagbasa. Okay? Bago gawin ang module ng teacher. Okay. Palaging kasama itong ating pagtuturo ng pagbasa bukod sa paggagawa nyo ng module, hindi ito kasali. Ito ay sarili nating sikap para madagdagan ang nalalaman ng inyong anak sa pagbasa, lalo na kung mahina. Okay? Hindi makaka, makaka, makakaintindi ng mga lesson kung hindi marunong bumasa.
Okay? Yung module, yun ay iba. Yun ang lesson na kinakailangang ma-accomplish nila at ma-submit sa school. Kaya huwag ninyong babaliwalain itong aking ginagawang effort para sa inyong mga anak na matuto ng ma- mabilis na pagbasa. Dahan-dahan tayo. Kaya nahihirapan ang mga magulang at mga bata sa paggawa ng module, ay lalo na yung hindi face-to-face, ay hindi naman naituro ng teacher yung mga pinadalang module. Ang mag-iintindi ang magulang. Eh, paano kung hindi marunong ang magulang at mahirap ang lesson? Yun ang problema ngayon sa ating learning, ngayong pandemic. Okay? Kaya kung tayo'y naiiwan doon sa paggawa ng module, at least sa pagbasa ay may, ma- may meron tayong nagawa sa ating mga anak. Naintindihan niyo mga mother? I hope so. Pagkatapos ng pagbuo ng mga salita, ay pagsasanay naman. Hmm, bakit nawala ang aking pagkuha? Ayun. O, pagsasanay naman para malaman kung talagang nakilala ang mga salitang ipinakita. Number one, basahin o piliin ang magkatulad na salita. Hmm. Number one, taho, tahong, tahong. Alin doon ang magkatulad? Tahong, tahong. O, doon, na doon na uli ang bagong salita na ating itinuro. Kaya ma- malalaman mo kung talagang natatandaan ng bata o may mastery. From the start ng pagtuturo mo hanggang sa dulo, paulit-ulit lamang. Okay, huwag kang maggagawa ng iba, huwag kang magsisingit. Eh, magba- maglalagay ka ng iba, magdadagdag ka. Hindi mo man naipakita ng unang presentation. Ay, paano mababasa yun? Kaya, ang ituturo mo, simula sa una hanggang sa uli, eh yun uli, paulit-ulit lang. At kami nga mga teacher, kung minsan inaabot pa ng one month ang isang lesson, lalo na doon sa mga batang mahinang makatanda. Hindi ka pwedeng pumunta lagi sa bagong lesson kasi wala pang mastery. Okay? Number two, sabang, sabang, saba. Alin doon ang magkatulad? Sabang, sabang. Di ba na doon yung pantig na may apat na titik? Pinakita natin sa umpisa ng ating lesson. Number three, Bakang, baka, bakang. Alin ang magkatulad? Bakang, bakang. Number five, sakong, sakong, sako. Alin ang magkatulad? Sakong, sakong. Yan. Yan ang pagsasanay dun sa ipinakita mo na bagong salita. At dagdagan pa ninyo pag alam na alam na. Kahit tatlong words, hindi kinakailangan ng madami. Kita ninyo ako, kayo na nga ang tinuturo. Mga mother na nga binibigay ko ng guidelines. Kaunti lang, five examples lang, three examples. O, nasa sa inyo na mga mother kung alam ninyo ang abilidad ng inyong bata na mabilis o mahina. Okay? Pagkatapos ng pagsasanay sa magkatulad na salita, pagbasa naman ngayon ng parirala. Okay, nadoon uli ang bagong lesson. Number one, talong na mahaba. Basahin, talong na mahaba. Number two, sabang na berde. Number three, bakang na mataba. Number four, sakong na madumi. Paulit-ulit, mga bata ang babasa. At kung gusto ninyo, isulat uli sa papel ang lesson na ito para wag niyo makalimutan. O, ang isa ay pagsasanay sa mga, pan-, sa mga salitang may apat na titik. Ang sunod ay pagbasa ng parirala. Hindi pa pangungusap, maikli muna. Okay. Yan ang example ng parirala. Talong na mahaba, sabang na berde, baka, bakang na mataba, sakong na madumi. Huwag nga ulit kayong magsasama ng mga naisip niyong parirala o salita na hindi ninyo itinuro ngayon, yung wala dito. Baka hindi mabasa, pero kung mababasa, very good. Okay? Maliwanag? Okay, that's it mga mother. And have a nice day. And please don't forget to like and subscribe to my channel. Okay? Happy na, happy again to twenty twenty-one. At sana ay matapos na ito. Pero parang meron na namang dumadating na iba na namang nakakatakot na sakit na yan. Okay? Ako'y hindi makalam. Okay, bye-bye guys. Oh, don't forget to put your face mask and shield. Okay? See you again next video. Bye. I love you.